Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Eto guys, nagluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Ito guys, ang iluluto ko para sa aming lunch for today. Yan. Naglalaga ako ngayon ng buto-buto ng baboy. Yan, spare ribs. Yan. Pinapalambot ko muna siya. Bali, ang inilagay ko lang muna rito ay onion and salt. Yan. Yan ang ating ulam para sa aming lunch for today. Ito naman guys, titimplahan ko siya ng konting fish sauce. Konti lang kasi nalagyan ko na naman ito ng salt. At dahil malambot na rin siya, ilalagay ko na itong pechay Baguio. Yan. Ngayon naman ay tatakpan ko ulit siya. Yan. Habang pinapalambot pa natin itong ating inilagay na gulay.
Yan guys, nag-add ako ng half cup of water. Yan. Para marami tayong sabaw, diba? Masarap humigop ng sabaw. Dahil medyo lumalamig-lamig na ang ating panahon. Yan. Kaya nag-add ako ng half cup of water. At dahil malambot na rin yung ating inilagay na vegetable, maglalagay naman uli ako ng another pang vegetable. Ito namang patola. Yan. Yan. Matapos kong ilagay yung patola, takpan natin muli. Yan.
Ito na guys ang finished product ng aking nilagang buto-buto with patola and pechay bagyo. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy! Guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!